Isang matapang na alkalde ngayon ang nasa gitna ng panganib, banta sa buhay ni Pasig City Mayor Vico Sotto. Pero bakit? At sino ang nasa likod nito? Ang sagot, mas nakakagulat kaysa sa inaakala ng marami. Sa panahon ngayon, tila baliktad na ang mundo. Kung sino pa ang nagsisiwalat ng katiwalian, siya pang sinusubukang patahimikin. Kaya hindi na nakapagtataka kung bakit maraming Pilipino ang nananatiling tahimik dahil sa bansa natin, ang kapalit ng katotohanan ay buhay at kaligtasan. Pero may mga leader na handang magsalita kahit kapalit nito ay sariling seguridad. Isa na rito si Mayor Vico Sotto, ang kilala sa kanyang malinis na pamamahala at paninindigan laban sa korupsyon. Ngunit sa kanyang pagbunyag ng katiwalian, may pangalan na lumutang. At dito nagsimula ang lahat ng kontrobersya. Sino sila? Kamakailan naging usap-usapan ang di umano'y anomalya sa flood control projects ng Department of Public Works and Highways. Ayon sa mga ulat, sangkot umano rito ang mag-asawang kontraktor na sina Pacifico Curlee Discaya, Sarah Discaya. Sa kanyang Facebook post, ibinahagi ni Mayor Vico na tila may nagbabantang panganib sa kanyang buhay. Ang mensahe niya malinaw, hindi ko gustong gumawa ng bagong kaaway, pero hindi ko rin kayang manahimik at palampasin ang mga kawalanghiyaan. Pilit niyang ipinapakita na mas mahalaga ang interes ng taong bayan kaysa sa kanyang personal na seguridad. Dagdag pa niya, kung sa iba nila ginawa ito, baka wala na, pero kayo na po ang bahala sa akin. Kung kayo ang nasa posisyon ni Mayor Vico, ilalaban niyo rin ba ang katotohanan kahit kapalit ang sariling buhay? I-comment niyo sa ibaba. Gusto naming marinig ang inyong opinyon. Pero ito ang hindi inaasahan, ang reaksyon ng mga Pilipino. At dito mas lalo pang tumindi ang usapan. Agad na bumuhos ang panawagan ng suporta at dasal para kay Mayor Vico. Marami ang humiling na dagdagan ang kanyang seguridad. Para sa ilan, ang tapang niya ay paalala na may mga lider pa ring hindi kayang bilhin, hindi kayang patahimikin. Mula sa social media hanggang sa mga barangay, ramdam ang paghanga at pag-alala ng taong bayan. Sa bawat komento, dasal at mensahe ng suporta, lumalakas ang boses na nagsasabing, hindi ka nag-iisa, Mayor Vico. At ang banta sa kanyang buhay ay simbolo ng mas malawak na laban. Laban ng mga Pilipino na naniniwala na posible pa rin ang gobyernong tapat at malinis, na may pag-asa pa, basta't lahat ay nagkakaisa laban sa katiwalian. Sa kabila ng panganib, nananatiling matatag si Mayor Vico, hindi lang bilang leader, kundi bilang simbolo ng pag-asa. At ito ang tanong na dapat nating pag-isipan. Kung may isang Vico na lumalaban, handa rin ba tayong manindigan? Kung naniniwala kayong mahalaga ang laban na ito, huwag kalimutang i-like ang video, mag-iwan ng komento, at i-share ito para mas maraming Pilipino ang mamulat. At syempre, subscribe para sa mas marami pang kwentong totoo at makabuluhan.